Panalangin ng pagtitiwala sa gitna ng paghihirap. Batay sa Mateo Kabanata anim, bertikulo tatlumpu't isa, tatlumpu't tatlo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos na aming Ama sa Langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon ng may buong kababaang loob, may dalang pag-asa, at may pusong nauuhaw sa iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan sa aming buhay, sa gitna ng kakulangan at kawalan, sa gitna ng kawalang kasiguruhan sa hinaharap, narito kami, sumasamba, humihingi ng kalakasan, at buong puso naming isinuko ang lahat sa iyo. Maraming araw na kami ay nagigising na may bigat sa dibdib dahil sa pagkawala ng trabaho, kakulangan ng kita, takot sa kinabukasan, at pangambang baka hindi namin maibigay sa aming pamilya ang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit ngayong araw na ito, hawak-hawak namin ang iyong salita mula sa Mateo Kabanata anim, bertikulo tatlumpu't isa, tatlumpu't tatlo, na nagsasabing, kaya huwag kayong mag-alala. Patawarin mo po kami kung minsan ay nakakalimot kaming ikaw ay tapat. Patawad kung madalas nauuna ang aming pangamba kaysa sa aming pananampalataya. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin na ito, hayaan mong muli naming yakapin ang iyong mga pangako. O Diyos, itinuro mo sa amin na huwag mag-alala tungkol sa pagkain, inumin, o pananamit, ang mga bagay na kalimitang dahilan ng aming takot. Pinapaalala mo sa amin na ikaw ang aming tunay na tagapagkaloob, hindi ang aming trabaho, hindi ang aming negosyo, hindi ang mga bagay sa mundo. Mahal naming Ama, Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya sa iyong mga anak. Ikaw ang may hawak ng aming kinabukasan, at Ikaw lamang ang may kakayahang punan ang bawat kulang sa aming buhay. Sa bawat patak ng luha na dulot ng pagkabigo, sa bawat sandaling kami nadarama ang pag-iisa, sa bawat gabing walang katiyakan kung may makakain pa kami kinabukasan, nariyan ka. Nananahimik man sa aming pandinig ngunit palaging kumikilos sa katahimikan. Panginoon, hindi man namin lubos maunawaan kung bakit pinahihintulutan mong mangyari ang mga bagay na ito sa aming buhay, naniniwala kami na may dahilan ka, may layunin ka, at higit sa lahat, may mas dakila kang plano. Sa panahong kami nawalan ng kabuhayan, pinapaalalahanan mo kaming hanapin muna ang iyong kaharian. O Diyos, anong ginhawa ang dulot ng iyong salita? Hindi mo lang ipinangakong tutugunan mo ang aming mga pangangailangan, kundi sinabi mo ring idaragdag mo ang lahat ng ito kung uunahin ka namin sa aming puso't buhay.
Kaya ngayon, itinataas po namin sa iyo ang bawat alalahanin, ang bayarin, ang gastusin, ang pagkain, ang edukasyon ng aming mga anak, ang mga pangarap na tila unti-unting lumalabo. Ama, sa gitna ng kawalan, hinihiling po namin ang biyaya ng pananampalataya. Bigyan mo po kami ng panibagong lakas at tiwala na Ikaw ang Diyos ng himala, Diyos ng kagalingan, at Diyos ng katugunan. Sa ikalawang bahagi ng panalangin, ipagpapatuloy natin ang mas malalim na pagninilay tungkol sa paghahanap sa kalooban ng Diyos, kahit sa gitna ng matinding pagsubok, at ang kapayapaang nagmumula sa Kanyang mga pangako. Pananalig at kapayapaan sa gitna ng kakulangan. Ama naming Diyos, sa pagpapatuloy ng aming panalangin, kami ay patuloy na sumusuko sa iyong kalooban. Sa kabila ng pagod ng katawan, ng bigat ng isip, at ng paninikip ng dibdib tuwing sumasapit ang gabi na walang katiyakan ang bukas, muling umaalab ang aming loob dahil sa katotohanang Ikaw ay hindi nagkukulang. Sa bawat piraso ng tinapay na aming natatanggap, sa bawat patak ng tubig na aming naiinom, sa bawat pagkakataong kami ay may tahanan pa ring inuuwian, lahat ng ito ay biyaya. Hindi namin ito dapat ituring na karaniwan, sapagkat ito'y patunay na kahit sa gitna ng kawalan, Ikaw ay gumagawa. Panginoon, tulungan mo po kaming huwag tumingin sa aming mga problema na parang sila ang may kapangyarihan sa aming kinabukasan. Ipaalala mo po sa amin araw-araw na Ikaw lamang ang may tunay na kapangyarihan, ang kapangyarihang magbukas ng pinto, gumawa ng daan, at magbigay ng bagong simula. O Diyos, bigyan mo po kami ng pusong mapagpakumbaba, isang pusong laging nakatuon sa iyong kalooban at hindi lamang sa sariling kagustuhan. Alam naming minsan hindi agad dumarating ang mga kasagutan, minsan tila napakabagal ng iyong galaw, ngunit alam naming ikaw ay palaging nasa oras. Turuan mo po kaming maghintay hindi na may galit, kundi may pananampalataya. Turuan mo kaming dumalangin hindi lamang para sa biyaya, kundi para sa pagkakontento. At higit sa lahat, turuan mo kaming umibig sa iyo ng higit sa mga bagay na hinihiling namin. Sapagkat kung ikaw ang una sa aming buhay, lahat ng iba ay susunod, kapayapaan, katugunan, direksyon, at pag-asa. At kung sakali man, O Diyos, na hindi mo agad ipagkaloob ang mga bagay na hinihiling namin, ipagkaloob mo po sana sa amin ang biyayang maunawaan na ang iyong hindi pa, ay hindi hindi kailanman.
Hayaan mong maging mas malalim pa ang aming relasyon sa iyo, na sa bawat araw na wala pa kaming sagot, kami lalong mapapalapit sa iyo. Bigyan mo kami ng mata na makakakita ng mga maliliit na himala sa bawat araw, isang kaibigan na handang makinig, isang taong tumulong kahit hindi namin hiningi, isang simpleng mensahe na bumuhay ng aming pag-asa. Dahil sa mga maliliit na bagay, lumilitaw ang iyong kadakilaan. O Ama, tulungan mo kaming maging mas mapagpasalamat. Ang puso na marunong magpasalamat ay puso ring marunong maghintay. Ngayong araw na ito, itinatakwil namin ang takot at kawalan ng tiwala. Hindi namin ito kaya sa aming sariling lakas. Ngunit dahil sa iyo, Panginoon, posible ang lahat. Kaya't kami ay mananatiling tapat sa panalangin, matibay sa pananalig, at mapayapa sa aming kalooban. Naway sa aming paghihintay, maging pagpapala pa rin kami sa ibang nangangailangan. Gamitin mo po ang aming mga karanasan upang patatagin ang pananampalataya ng iba. At sa oras na aming matanggap ang kasagutan sa panalangin, trabaho man ito, hanap buhay, o bagong direksyon, hayaan mong ikaw pa rin ang maitaas. Hindi ang aming galing, hindi ang aming koneksyon, kundi ang iyong pabor, ang iyong himala, ang iyong biyaya. Salamat, O Diyos, sapagkat sa iyo kami may pag-asa. Salamat dahil hindi namin kailangang mabuhay sa pangamba, sapagkat may Diyos kaming tapat, buhay, at mapagkalinga. At ngayon, Panginoon, sa dulo ng panalangin ito, kami ay nagpapasalamat. Sapagkat kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, nararamdaman na namin ang iyong presensya. At iyon na ang pinakamahalagang bagay, ang makasama ka. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman. Magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.